Uwian na guys. Saka yung kinuha ko doon sa Lucky Plaza kahapon na padala ng asawa ko na itlog ng langgam at saka yung dinuguan, eh natikman ko na kanina, kinain ko na. Tapos yung ano, yung itlog ng langgam niluto ko na rin kanina. Grabe, ang sarap. Saka yung mga iba siguro, yung mayayaman, wala, hindi kinakain yan. Yung mga kapwa lang na mahihirap. Grabe guys, ang sarap. Saka bukas yun yung ulamin namin ng tito ko siguro. Kung hindi ako tamarin magluto ng iba pang ulam namin. Pero bibigyan ko siya bukas, pati rin yung ano, yung dinuguan. Share na lang kami. At ito na nga, pauwi na. Grabe, pagod. Gusto ko sana magpahinga kanina o umidlip ng mga 20 minutes. Kaso wala eh. <laughs> Nabusog ako dun sa itlog ng langgam at saka dinuguan. <laughs> Kaya hindi na makuha na makatulog. Pero ngayon parang inaantok na. <laughs> Ay nako. Grabe, ang sarap. At saka maraming salamat nga pala sa ano, kay Auntie Grace na siya yung nagdala ng ano guys, ng itlog ng langgam kayong dinuguan papunta dito sa Singapore. At ayun na nga. So uulitin ulit. Di ko alam kung ano yung ipapakwan ko next time. Kung matutuloy yung kwan na uuwi. Pero di pa ata sure eh. Kino-confirm pa niya kung ilan yung araw na ibibigay nila na bakasyon. Baka 9 days or 1 week na ko. Mas mabuti na lang na wag nang umuwi. Kung ganun lang din yung ibibigay nila na bakasyon mo. Kung baga, umihi ka lang sa Pilipinas, tapos pabalik ka na naman dito. Buti pa yung 2 linggo na bigay nila na bakasyon. Saka palibasa kasi yung mga amo namin, wala silang mga anak. Kaya hindi nila napipil yung mga napipil natin mga OFW na may mga pamilya sa Pilipinas at mga anak. Kaya ganun-ganun na lang yung binibigay nila na bakasyon. Ay nako. Pero sana matuloy silang umuwi ngayon ano, ngayong linggo na to, papuntang France.
Para mas komportable ako na magtrabaho pag wala sila eh. Mas okay. Kasi pag nandyan sila, nakatutok lagi sila sa ano, sa CCTV. Nako. Kaya mas mabuti na wala sila dito sa Singapore. At umuwi na lang sa France muna. Pero pag umuwi sila sa France, baka mga kwan lang siguro. Baka 6 months ay babalik na naman sila dito siguro. Ganun naman sila eh. Pero ngayon, wala pa ata ang ano, 5 months o magpa 5 months pa lang ata. Nung dumating sila dito, November, December, January, March. Yun, mag-aapat na buwan pa lang. Pero di ko alam kung bakit sila mas maagang napauwi ngayon. Kung sa dati na kada 6 na buwan bago sila umuwi. Siguro mag-stay lang siguro doon sila ng ano, mga isang buwan o 2 buwan tapos pabalik na naman dito. Ano naman sila eh. Marami naman silang pera pang pamasahe. At hanggang dito na lang siguro guys, at maraming salamat sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat guys, at peace, I'm out.